Matapos ang napabalitang pagkakaban ni Rendon Labador sa TikTok, lumabas ang balita ngayong araw na maging sa Facebook ay hindi na rin mahagilap ang social media account niya. Noong una ay inakala ng mga netizens na nag-deactivate lamang ang self-proclaimed motivational speaker matapos itong makatanggap ng pambabatikos ng mapatawan ng 12 araw na suspension ang It's Showtime ng MTRCB, kung saan ikinatuwa niya ito at naglabas pa ng pahayag na nais niyang magpa-party sa kasiyahan. Trending rin ang pangalan ni Rendon sa social media platform na X. Hinuha ng karamihan ay resulta ito ng mass report ng publiko dahil sa hindi nila nagustuhan ang inaasal ni Rendon sa social media. Alas 12 ng tanghali ngayong araw ng Huwebes, September 7, 2023, nang tanggalan ng control si Rendon sa kanyang Facebook account. Sa pamamagitan ng Instagram story, ipinaalam ni Rendon ang balitang ito. Anya, "Binura na ako sa Facebook ng Pilipinas." Maglalabas umano siya ng official statement ukol dito sa kanyang YouTube channel. Humingi naman siya ng pasensya sa kanyang mga taga-suporta. Hindi raw siya makapaniwala at nagulat siya sa mga pangyayari sa pagkawala ng kanyang Facebook page. Sa huli ay nagpasalamat siya sa lahat na naniniwala pa rin sa kanya at patuloy na nagpapadala ng mensahe ng pagsuporta. Saad ni Rendon Labador, "Pasensya na sa lahat ng taga-suporta natin at kasalukuyan na hindi ako makapaniwala at nagulat sa pagkawala ng aking Facebook page. Nagpapasalamat ako sa mga taong naniniwala at nagpapadala ng mensahe ngayon. Upload ako ng official statement sa aking YouTube account tungkol dito. Pasensya na at paralisado kaming lahat dahil dito sa pangyayari. Stay motivated." Napareact naman ang mga netizens sa pagkawala sa Facebook ni Rendon. Anila, "Nabawasan tuloy yung motivational hater sa social media. Lahat na lang kasi pinakikialamanan eh. Buti nga kasi kakairita. Hala, inuunti-unti na yata mga social media accounts niya. Kaya dapat talaga behave lang eh, para walang madaming magalit at di ma-report ang account. May YouTube account pa. Doon naman siya maghahasik ng kabalbalan." Marami din sa mga netizens ang natuwa sa pagkakaban ni Rendon sa Facebook. Anila ay deserve ni Rendon ang nangyari.